or chocolate? Uh, hello, Sheila Snow. Hi. Uh, Magpapasta ko lang tayo. Parang ito yung ginagawa ni... Mga tinatanong din ni, ano, ni Tito Boy. Sige. Panty or bra? Panty. Pula or puti? Pula. Hugs or kisses? Hugs. Anong suot mo pag natutulog? T-shirt na walang panty. <laughs> Craziest thing you've done for love? Pinuntahan ko. Pinuntahan ko sa unit niya. Yung lasing niya. Oh. Sino kaya yun? <laughs> Tagal na yun. Last year ko. <laughs> sexiest man in the Philippines. <gasps> Yung ex ko. <laughs> Sino? Sino don? <laughs> And uh, lights on or lights off? Lights on. Same as gusto ko rin lights on. <laughs> or chocolate? Sex. Uh, mga ilang Single yung... <laughs> single. Oh, I don't. Yes, or no? Does size matter? Yes. Give us your seductive look. So, uh, do you have any like any movie, upcoming movie, or young previous My movie? this movie on Diva Max was Kalikod and my upcoming is Linya um, showing on June 7. Alright, thank you. Di ba pag mababago? Boom! <laughs> Ito, additional ano, question lang. Kasi nag-viral yung kay Ava Mendes About sa Viva. So, anong masasabi mo sa yung uh, sinabi niya? Ganun. Ma-advise um, mo? Ang masasabi ko lang, um, Ava, sana nagbasa ka ng kontrata. Yun lang.